Sa kapatid mo?
Opo, yung kambal niya po kasi.
Ah, kambal niya. Anong gustong pagkain ng kapatid mo? Hindi, iaatang natin. Tubig, kape, ano? Hmm? Papaalam lang. O sige. Ito po, biglang enter ng kapatid niya. Ito nakatayo. At magpapaalam.
Ayan.
Isa pong kaluluwa ng kapatid niya. Ba't hindi pa ba umakyat yung kapatid mo? Ella? Bakit daw?
Hindi
Ha?
Kamatay po siya.
Nagpakamatay. Yun lang.
Kaya pinagtitirik po namin siya ng kandila.
Oo, kasi pag once na nagpakamatay isang tao, walang hanggang kaparusahan niya. Hindi talaga makaka-enter ng pintuan niya.
Kaya magmula po nung dumating siya dito sa amin, pinagtitirik po siya ng kandila.
<clears throat> Okay na?
Okay na siya? Masaya na siya?
Ella, tanggapin mo itong regalo na ibibigay ko sa'yo, ha? Ha? Handa ka na ba? Kukunin ko muna pansamantala, Ella. Ha? Ha?
Para din sa iyo nila.
Okay?
Para matahimik ka.
Oh, tingin ka. Wala na. Ha? Nasa akin na, ha? Pansamantala lang to. Pero kung kakailanganin mo, tawagan mo ko kasi may mission ka. Ha? May mission ka na kailangan mo gampanan. Pero hindi pa ayon ngayon. Hindi pa nakatakda, no? Painumin mo sa tubig.
Ito na po.
Bukas ang kanyang third eye.
Pa?
Kinuha ko lang pansamantala. Wala ka na naaninag kahit isa, kahit demonyo na nakikita, wala na. Ito na po. Kinuha muna natin pansamantala at itatago natin. Kasi ang pag-ano ng third eye, hindi tayo pwede magsara agad-agad na walang pahintulot. Ang ano natin dito, kasi yan gifted. Ibinigay po ng Ama, ng Diyos, na magkaroon siya. Kumbaga, inilikha siya kasama na yung third eye. So, hindi tayo pwedeng kumuha basta-basta ng third eye. Ito po yung pinaalam ko muna bago ko gawin. Kanina ako nabanggit ko na hindi ako basta-basta nagsasara ng third eye. Bawal po yan kasi pagagalitan din daw tayo ng kung sinong bantay. Kaya ang ano natin dito, ipapaalam muna natin. Muli akong Team Apo Chalyn po Eric. Magandang gabi.